Super!
Hello mga idol, good morning. Dito na naman tayo sa panibagong araw bilang isang OFW.
Super!
Matapos ang maulang araw dito sa Dubai, eto papasok na naman ako kinabukasan. Dahil nga maulan, ito, libag na naman ang sasakyan.
Ngayon, pupunta tayo ng Sharjah, may ihahatid tayo. Pagkatapos nun, didiretso na ako sa trabaho sa Al Quoz. So kulang-kulang mga, lumagay natin mga 60 kilometers siguro yun. 60 to 70 kilometers.
So ayun, araw-araw yun yung tinatakbo ko. Swerte na lang ako kapag walang traffic gaya ngayong araw. Dire-diretso yung takbo ko, mabilis lang, mga 30 to 40 minutes. Pero kapag may traffic, naabot ako ng isang oras.
Speed camera reported ahead.
Pero dito sa Dubai, ang kagandahan lang, napakaganda at saka napakaluwang ng kalsada.
Keep left to direct NOE11 Sheikh Zayed Road.
So hindi ka abuti ng sobrang tagal dahil sa traffic, dahil nga maluwag. Pag rush hour lang, dun talaga mararanasan mo yung traffic, pero moving naman. Hindi kagaya sa Pilipinas na talagang pag sinabing traffic, eh talagang mayayamot ka kasi hindi gumagalaw.
Use the left two lanes to keep left. Then use the left two lanes to keep left E11 south.
Nandito na ako ngayon sa may Al Quoz. So malapit na ako sa aking opisina. At papakita ko sa inyo kung saan ako nagtatrabaho. At yung parking, yes, medyo mahal yung parking dito sa Dubai. 10 dirhams isang buong araw. So ito na yung pinakamura. At dito naman ako nagtatrabaho sa isang luxury car company. Yung mga matatagal na dito sa Dubai, nakikita nila to. Ayan, makikita nyo merong Bentley, merong Mercedes-Benz na Brabus upgraded. Meron din ditong Mercedes-Benz GT Pro. Ayan, meron din tayong Aston Martin at syempre yung mga Lamborghini natin. Meron din dyan mga Rolls Royce. Yan, pangpayaman. At yung iba pang mga Mercedes-Benz, Ferrari, yan. Meron ding mga Range Rover, Land Rover Defender at iba't ibang klase pa ng mga sasakyan. Meron din tayong mga G63, mga G-Wagon. Nandyan din yan. At for sure, yung mga may hilig sa kotse, tatawagin nila tong heaven. Kaya yun nga, ang sarap. At ako yung kauna-unahang dumating dito sa opisina. At yan, makikita nyo, wala man lang kahit isang tao. Ngayong araw na to, wala kaming shoot. Kaya ito, nakaupo lang ako sa opisina maghapon, naghihintay ng lunch. Yan, at madalas may baon ako, minsan umu-order kapag hindi nakapagluto. Kasi syempre dito sa abroad, kailangan mo magtipid. Kaya mas maganda kung palagi kung meron kang baon na pagkain. But this time, nag-order ako ng fried chicken. At syempre, ito na yung pinakahihintay kong uwian, the best.
Super!